Meron na tayong puno, meron na tayong fertilizer, meron pa tayong bunga. Alam niyo mga kapanyero, mahal ito. <laughs> Ganitong klase. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito na naman tayo. Hindi na naman tayo nakapunta sa ating farm dahil dalawang araw nang umuulan dito mga kapanyero. Nakita nyo naman mga kapanyero, cloudy. Pero mamaya yan, bagsak na naman ang ulan yan. Pero ang gandang pagkakataon mga kapanyero, nakakuha tayo ng mga puno ng raspberry kahit na ganitong hindi tayo nakapunta sa farm. Tuloy-tuloy pa rin ang development natin. Ito. Pero kahit umuulan, kahit nasa Edmonton tayo, parang nasa isip ko kasi mga kapanyero, bakit hindi pa natin tapusin yung fruit bearing trees na area natin, di ba? Kaya nga kagabi isip ako ng isip, naghahanap ako ng mga raspberry na ito kasi yung mga raspberry mga kapanyero, hindi ito ganong aalagain, hindi ito ganong sensitive sa lupa na tapos ang bilis pa ng pagdami nito, paglabas ng ng mga bagong seedling niya. Mabilis, mabilis tumubo. Kumbaga parang tubigan niyo lang ng tubigan, backyard lang 'yon. Kaya nga mga kapanyero, naghanap ako kagabi sa marketplace ng mga nagbebentang, kasi hindi lang naman kasi iisang, pagka sinabing raspberry, hindi lang naman isa, iba-ibang variety yan. So merong dark siya, merong red na klase. So yun yan, naghanap ako kasi yung mga usually na nabibili natin sa Home Depot, yung red siya, pero parang parang ang hirap buhayin. Mas maganda mga kapanyero yung mga backyard garden na mga nagbebenta na yun nga, yung mga tumutubo na, nakakasurvive na pagka winter. Ito mga kapanyero, nandito tayo sa harap ng bahay nila. Nakapaghanap ako kagabi kung saan kinontak ko, sumagot naman kagad na nagbebenta siya ng mga individual na raspberry. Kaya yan mga kapanyero, iniintay lang natin na sumagot ulit kasi mamaya pa yung usapan namin, pero napaaga ako ng dating. Kasi nga yun nga, para makuha na rin natin, para makagawa naman tayo sa mga iba nating gagawin. Kaya yan mga kapanyero, ito, nag-reply na. Pasok na tayo mga kapanyero. Ito yung mother plant nila. Napakagaganda ng ano niya. Napakalalaki. Kanina tumikim ako mga kapanyero, talagang napakatamis, napakasarap. Kaya nga dinamihan na natin yung bili. Ito dito nanggagaling lahat ng seedling niya mga kapanyero. Ayan o, ang ganda. Kaya na-share ko lang sa inyo mga kapanyero kung paano mamunga ang raspberry dito. Ayan o, ang gaganda o.
Di ba? Ayan mga kapanyero, bali nakapagkarga nga pala tayo ng 10 raspberry. Bali ang presyo nito mga kapanyero at $10 ang isa. Pero nakita nyo naman mga kapanyero, healthy healthy siya. Naka-individual na paso na siya. So napakadali na siyang itanim. Ang kagandahan mga kapanyero, yung pinagbilan natin, binigyan pa tayo ng fertilizer. Bali binigyan tayo ng mga information tungkol dito na lagyan muna natin dahil nga nasabi ko, nabanggit ko na clay yung ilalim ng ating farm. So gayon mga kapanyero, mamumuhunan tayo ng $100 sa raspberry tsaka yung mga decomposed na na lupa na kukunin natin sa superstore. Kung 10 ito mga kapanyero, pagpalagay natin isang bag ang isa o higit pa, so mamuhunan na tayo ng isa't kalahati na bag sa bawat isa. So suportahan na natin, ipondohan na natin mga kapanyero para sigurado. Ayan mga kapanyero, parang nasabi ko sa mga unang video natin na yun lang muna ang itatry natin, yung dalawang mansanas, tsaka yung raspberry, tsaka yung cherry na naunang mga itinanim natin. Pero hindi eh. Nag-iisip ako nung gabi na bakit kailangan sayangin pa natin yung oras natin? Bakit pagpapabukas pa natin, pwede namang ngayon na, di ba? Ngayon taon na. Kaya nga eager ako na makahanap ng ganitong mga klase ng raspberry para makapagtanim tayo. Yan mga kapanyero. Nakita nyo naman yung sa loob, ang gaganda, di ba? Mga kapanyero, binigyan tayo ng ziploc at mag-harvest daw tayo sa kanilang mga raspberry. Talaga napakabait naman, napakaswerte naman natin ngayong mga araw na to. Kahit hindi tayo nakapunta sa farm natin mga kapanyero, sulit na sulit yung pagpunta natin dito. At talagang pagka ano, babalik at babalik ako rito at dito ako kukuha ng mga raspberry. Kaya mga kapanyero, mamitas muna tayo. Yan. Makita nyo naman mga kapanyero, oh, ang lalaki. Ang ganda. So ako na ang haharvest dito sa ano nila. Punuin ko raw, kuhanin ko kung ano yung mga pwedeng makuha. Ito rin mga kapanyero ang maganda sa raspberry kasi continuous ang pagbubunga niya sa isang taon. Tapos mabubuhay siya, mamamatay siya pagka winter, mababalik at babalik naman to pagka summer ulit. So makabuhay lang tayo ng kahit nakalahati doon sa mga binili natin, panalo-panalo pa rin tayo kasi magsusulputan uli yung mga bagong seedling niya, di ba? Kaya ayan mga kapanyero, na-share ko lang sa inyo. So mag-harvest muna tayo mga kapanyero. Tara, mamaya na tayo <laughs> mag-video. Harvest muna tayo.
Ayan mga kapanyero, meron na tayong puno, meron na tayong fertilizer, meron pa tayong bunga. Alam niyo mga kapanyero, mahal ito, <laughs> ganitong klase. Tsaka ang kagandahan mga kapanyero, yung seedling na itatanim natin sa farm, alam natin kung gaano katamis. At least natikman natin yung bunga, kung saan nanggaling yung mother plant, kung saan siya nagpadami ng mga seedling na yan. Dito sa area na yun, dito sa kinuhanan ko na to, ito yung pinaka mother plant niya. Yan mga kapanyero. Kaya napakasaya naman na kahit na hindi tayo nakarating sa farm, patuloy pa rin naman tayo na nag-ano na dinidevelop natin yung farm natin. Kaya yan mga kapanyero, share share lang mga kapanyero kung ano yung mga development na nangyayari. Wala naman tayong pinalalagpas na oras, wala tayong sinasayang na oras mga kapanyero, na kahit na hindi tayo makapunta sa farm, ito, gumagawa pa rin tayo ng mga project para sa farm natin. Saka mga kapanyero, dadaan ulit tayo sa Kiwi Nursery para kumuha ng dalawang cherry na malaki. Yan, so gastos na naman. Tapusin muna natin yung mga fruit bearing trees natin mga kapanyero. Ayan. Kaya mga kapanyero, kung bago ka lang sa ating channel, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe. Pakipindot naman yung subscribe button natin para suporta sa ating channel at para na rin masubaybayan nyo yung development ng ating farm dito sa Canada. Kaya yan, maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.